Guys, alam nyo ba kung ano ito? Huh? Ito ay saging na saba, nilaga. So ito yung ating merienda dito sa parking habang tayo ay nakano dito, naka-duty. Dahil ang oras is alas 4:27 na guys. So magmerienda muna tayo nitong saba na sinaing. So ayan, tatlo to guys. Ayan, tatlo. So ayan, merienda muna tayo. Ito, balatan na natin yung saba na saging. Ayan. Kunan natin ng pinakadulo niya. Ito. Ito yung pinakadulo. Tapos, tirahin na natin. Diba? Yummy. Maniba lang pala siya. Ito maganda to guys. Maganda to sa kalusugan. Lalo na pag umaga, yung hinog lang. Kainin nyo. Sabi nila, pagpababa ng blood pressure, pag high blood ka. Yun naman, makaubos kita ng dalawa. Sakto na sa hanggang alas 12 mula umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Pwede na.
这你别笑。
Kaya, may baon ako nito. Binili ko lang sa kanina. Doon sa daanan ko. Tatlong peraso, 20. So, hindi naman ano kasi malaki. Hindi ka lugi sa 20 pesos mo. Mas malaki naman. Ayan, no? Laki, di ba? So, tirahin pa natin. Ubus na yung isa. Oh, ulit natin yung isa. Ito na yung hapunan ko.
<laughs> Yeah, boy.
Kasi, hindi ako makakauwi ngayon dahil straight ako.
哎呦 我的妈！
Ang uwi ko, bukas pa ng hapon. Out ko bukas ng hapon yung palang uwi ko. Kumbaga, 36 hours ako ngayon. Kaya, ito lang muna yung ating pinakahapunan. Kasi nga, alas 4:30 naman na. Ayan o. Alas 4:30 na. Kaya maghapunan tayo. Para mamaya, hindi na tayo kakain. Tutulog na lang tayo. Abot ako hanggang umaga. Inuman lang natin ng tubig para tipid.
Yahoo!
Para tipid, di ba? So, abot ako hanggang umaga mamaya.
哎呦我的妈！
Tatlo. Pwede na. Lalaki niya, no? Ang laki. Tapos, siksik pa siya. Sulit.
Yun, nakadalawa na tayo.
Wow!
Ito, pangatlo. Ayan. Pangatlo na siya. Tapos sabay naman natin ng tubig. Ayos na. Ganito naman kami dati sa probinsya. Nung kabataan ko. Umaga, sinaing namin ganito. Meron pa kaming saging noon na ano, yung saging na dikit-dikit siya, patong-patong. Masarap yung sinaing noon. Pero ngayon wala akong nakikitang ganun na saging. Yung, anong tawag namin noon, pudikit. Kasi nga, magkapatong siyang ganun. Pero ngayon wala akong nakikitang saging na ganun. Siguro ano lang yun na saging, ligaw. Kasi doon sa amin sa probinsya, kami lang mayroon na saging na yun na pudikit. Pero mayroon ako nakikita sa online. Pag sinearch ko yung saging na yun, nakikita ko siya sa online. Ibig sabihin, hindi siya ligaw na saging. Kumbaga, wala lang nagtatanim ng ganun.
Oh no!
So yun guys, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.